Mavy Legaspi at Ashley Ortega, officially a couple? Ilang buwan na ang nakalipas mula nung lumabas ang bali-balitang may namumuong ugnayan kina Ashley Ortega at Mavy Legaspi. May mga sightings na sa kanila ngunit di masyadong umingay. Bago matapos ang taon ay nagpunta ng Japan sina Mavy at Ashley kasama ang iba pang mga kaibigan, ngunit kanya-kanya sila ng post sa kanilang socmed. Ngunit matinik ang mga mata ng netizens at naipagtagpi-tagpi ang mga larawan na magkasama nga ang dalawa. At kamakailan ay nakisaya ang ilang Kapuso star sa Sinulog Festival sa Cebu at matapang na ang dalawa na mag-post sa kanilang socmed accounts ng kanilang mga sweet moments. Marami ang natuwa dahil pareho namang single at dalawa at bagay din sila, parehong maganda at gwapo. Maganda, sexy at magaling din umarte si Ashley kaya kahit ang ina nitong si Carmina ay sure na magugustuhan ang dalaga at magiging happy sa love life ng anak dahil hindi rin basta-basta ang ipinalit kay Kyline Alcantara na dating kasintahan ni Mavy. In all fairness, pareho na silang happy at nakatagpo ng bagong pag-ibig.